Hey! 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 Mr. Epektibo, Kuya Ipe sa Senado. Mr. Epektibo, Philip Salvador Senador. Mr. Epektibo, ang kuya natin sa Senado.
I'm honored to be here today dahil kayo ang kaharap ko. Ngayon po, nagbubukas ako ng panibagong aklat ng aking buhay pero hindi bilang artista, bilang lingkod bayan. Kung ako po'y nasuportahan niyo noon, baka pwede naman po akong umabot muli sa inyo, lalo na sa mga kapatid kong guardians. Pwede po ba yun? Pwede po ba? Tandaan niyo po, hindi kayo ipahihiya ng Kuya IP ninyo dahil ang laban nyo ng sambayanang Pilipino ay laban ko. Hindi natutulog ang Panginoon Diyos. Hindi natutulog ang sambayanang Pilipino.
Mr. Epektibo, Kuya Ipe sa Senado.